Approve para sa mga Kidapawenyos ang ginawang hakbang ni Mayor Paolo Evangelista laban sa mga nag-alas Superman o mga sangkot sa illegal drug racing. Sabi nila, mas ramdam ngayon na may pangil ang kampanya ng lokal na pamahalaan na mapanagot ang mga drag racers matapos mag-alok si Mayor Pao ng pabuyang 50,000 pesos sa makakapagturo sa mga sangkot sa naturang illegal na aktibidad. Malaking tulong ang reward system para masawata ang illegal na aktibidad kagaya nito. Nagbunga naman matapos sumuko na ang lima at humingi ng paumanhin sa alkalde at nangakong hindi nila uulitin ang maling gawi. Mensahe naman nila sa mga drag racers,
Ang kinabuhi sa usa ka tawo kay isa ra. Walay ginabaligya nga kinabuhi diya sa merkado.
Undangon nila na ina nga trabaho kay wala gina sila mahimo ana. Ang ila kadaot lang ilang makuha na. Maproblema pa sila maginikanan.
Nadakpan na jud kay bastang sabaat samok kaayo, unya maka antala pa gyud, pataka lang padagan sa ilang motor. Kami hapit po mi disgrasya tungod sa mga ingana ba. Angay lang gyud sila nga patagmon.
Para sa ako, tama raman pud to kay kanang lesson learned ba para sa ila gud, pahambog man gud to nang padayaw-dayaw gud nga ginatawag.
Cherry May Exim Tapia, NDBC, Bida Balita.